Hello guys, ang video natin for today, ito magtanggal tayo ng headlight lens dito sa Mio i one two five. Ayun guys, kung napansin niyo, mayroon tayong gasolina dyan. Yan po kasing ginamit natin pangtanggal dyan sa lens na yan. Kasi wala tayong heat gun, kaya jaga lang muna tayo dito sa gasolina, D I Y. Ayan guys, tapos dandahanin natin sikwatin para pumasok gasolina dun sa lens na yan. Ayan, tapos ayan, sikwat-sikwatin lang niyo dahan-dahan guys. Ayan guys, ito kasi guys, uh, purpose kasi na ito kaya tinanggal namin, linisin lang namin yung lens kasi nilumot-lumot na, sobrang tagal na na-stuck yung tubig sa loob ng lens. Ayan guys, dapat talaga hindi ito mabasag kasi kapag nabasag to, damage na talaga. Ayan guys, uh, sobrang tagal na kasi, nilumot na siya. Yun, yun oh, natanggal na siya guys oh. Yun, natatanggal na rin sa wakas. Ayan guys, so medyo matagal-tagal nga lang to kulikutin kapag itong gasolina, kasi kapag hindi pa pumasok yung gasolina doon sa ano, sa glue na yan, hindi pa lumambot yun, hindi lulusaw yun. Yun oh. Ayan, natuklap na guys. Yun oh. Ayun, napakadumi talaga nito guys. Yun. Yan yung si Master Moyok. Yan. Yun, kung makikita naman niyo dito sa video na to, um, napakaputik po yung reflectorized na yan sa lens na yan. Ayun oh. Uh, wala kasi siyang front fender kaya pinasok siya ng tubig, tapos hindi na siya matutuyo. Kasi yan dumaan sa headlight bulb, yung butas na yan, yung talsik-talsik sa ulan, tapos hindi na siya matuyo. Kaya dapat natin linisan. Tapos ibalik din natin. Ayan oh. Ayan. Kaya kung mayroon kayo ng lens dyan na hindi nababasag, no? Tapos natataka kayo may tubig, eh, ganyan lang, eh, lagyan lang niyo ng ano, gasolina, tapos tuklapin niyo. Yun oh, na, madikit masyado yan sa kamay guys.
So ito na yung finished products guys. Ayan oh, napakalinis na niya tignan no. Yun oh, parang bago na siya. Oh, di ba? Ganyan lang guys, ganyan lang gawin niyo guys kapag napasukan ng tubig yung lens niyo sa headlight niyo no. Ayan, lagyan lang niyo ng gasolina, tanggal na yan. Kung wala naman kayong heat gun dyan. So, ganun lang no, napakapuging-pugi na niya no, para nang bago yung motor niyo. So hanggang dito na lang ating video guys. Salamat sa walang sawang kapanood dyan.